Ano nga ba ang nag-uudyok sa tao para yakapin ang ideolohiyang hindi mo naman naiintindihan? Laban nga lang ba talaga ng lahi ang prinsipyong iyong pinaninindigan, gayong hindi ka naman marunong magpasakop sa kapayapaang iniaalok ng bayan mo? Sino-sino nga ba ang totoong pasimuno ng mga kaguluhan sa lupang pangako? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap magkaroon ng maayos na pamumuhay bilang isang responsableng mamamayan ng bansa. At sa patuloy na pamumuhay sa pusod ng digmaan, tuluyan na rin siyang nagpasakop sa ideolohiyang iniisip niyang magdadala patungo sa pagiging makabayan. Ngunit nauhaw lang sa pagdanak ng dugo at walang habas na pagpatay, hindi lang sa mga kaaway, kundi sa mga walang kamalay-malay na nilalang bilang bahagi ng kanilang paghahasik ng terorismo. Ang kwento ni Isnilon Totoni Hapilon o yung tinaguriang leader ng Abu Sayyaf, ama ng Sandata. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa simula pa lang, masyadong misteryoso na ang naging pagkatao ni Isnilon Hapilon. Ayon sa record ng FBI sa Amerika, si Hapilon ay isinilang noong ika-18 ng Marso taong 1966 at nagmula siya sa bayan ng Lantawan sa Basilan. Pero ayon naman sa academic records ni Hapilon, siya ay isinilang noong ika-10 ng Marso taong 1968 at nagmula naman siya sa bayan ng Maluso sa Basilan pa rin. Sina Isnilon ay anim na magkakapatid at ang kanyang tatay na si Hapilon Totoni ay minsan nang naging imam sa kanilang baryo. Minsan nang nangarap ng maayos na pamumuhay ang pamilya ni Isnilon. Ngunit ang banta ng digmaan ang siyang palaging humahadlang sa kanilang mga pangarap na ito. Namulat siya sa kaguluhan na noong mga panahong yon ay laganap na sa kanilang lugar. Pero porsigido pa rin ang batang si Isnilon na makapamuhay ng normal. Sa katunayan, 10 taong gulang na siya noong magsimulang mag-aral ng elementarya sa Maluso Central Elementary School.
Na gaya ng karamihang bata sa kanilang lugar ay nahuhuli sila sa pagpasok sa paaralan dahil na rin sa banta ng kaguluhan. Nagiging dahilan din ito para hindi sila makapag-focus na maayos sa kanilang mga akademya. Perfect attendance si Isnilon Hapilon simula grade 1 hanggang grade 5. Ganun siya kapursigido sa pagpasok sa paaralan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling mababa ang kanyang mga grado. Pagdating ng grade 6, dito na nagsimulang magbago ang kanyang paniniwala sa buhay. Nasira ang kanyang magandang record sa paaralan sa attendance dahil nagkaroon na siya ng 28 araw na absent at may mga pagkakataong nahuhuli pa siya sa klase. Taong 1984, sa edad na 17 anyos, nang makapagtapos siya ng elementarya na meron lamang napakababang 78% grado lamang. Nag-enroll din siya sa Basilan National High School sa kaparehong taon, ngunit hanggang first year lang ang inabot niya. Wala na siyang record na naitala ng mga sumunod na taon. Pero ayon muli sa records ng FBI, sinasabi nilang si Isnilon Hapilon daw ay nakapag-aral pa sa UP at nakakuha ng engineering degree, pero pinabulaan na naman ito ng universidad ng mga sumunod na taon. Taong 1985, sa edad na 17 anyos pa rin, pagkatapos niya ng first year, nagpasya si Isnilon Hapilon na sumapi na lang sa rebeldeng grupo na Moro National Liberation Front o MNLF dahil na rin sa bugso ng damdamin sa mga kaguluhang nasasaksihan niya. Iniisip ni Isnilon na laban na ito ng kanilang lahi, ang relihiyong kanyang nakagisnan laban sa pamamahala ng gobyernong Pilipinas. Habang nasa kilusan, nagpaikot-ikot sila sa mga kagubatan ng Sulu at Basilan. Nakapaglakbay din si Isnilon sa mga bansang Saudi Arabia at Malaysia, kung saan nakapagbihasa siya sa mga lengguwaheng Arabic at madrasa. Bukod dito, nakakapagsalita din siya ng Tausug, Tagalog, Yakan at English. Gumagamit din si Isnilon ng napakaraming alias sa buong panahon ng kanyang pakikibaka at ilan sa mga ito ay ang mga pangalang Abu Musab, Sol, Abu Tuan, Salahuddin, Abu Bakar Hapilon, Abu Omar at napakarami pang iba. Dahil sa kanyang galing magsalita, taong 1992, nang kinuha siya ni Commander Barasama Sali sa kanyang grupo upang gawing tagapagsalita nila.
Taong 1994 naman, nang magkaroon ng matinding opensiba ang gobyerno laban sa MNLF. Sa labanang ito, napatay si Commander Sali na siyang kanilang leader. At sa pagkamatay ni Commander Sali, ang spokesman na si Isnilon Hapilon kasama ang iba pa ay tumakas patungong Sumisip para makaligtas sa matinding bakbakan. Sa lugar na ito naman niya nakilala si Abdurajak Abubakar Janjalani na isa rin sa mga mandirigma ng MNLF. Taong 1996, nang magkaroon ng usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ng MNLF sa pangunguna ng kanilang pinuno na si Nur Misuari. Marami ang nadismaya sa desisyong ito ni Misuari mula sa loob ng kilusan dahil ang gusto nila ay magkaroon ng isang independent Islamic State kaysa sa autonomous region lamang. Isa si Abdurajak Janjalani sa sobrang nadismaya sa pangyayaring ito, kaya tinipon niya ang iba pang naghihinanakit sa pamunuan ng MNLF at kumalas na sila sa liderato ni Nur Misuari. Sa pagkakatatag ng bagong grupo, dito na isinilang ang Abu Sayyaf, na ang ibig sabihin ay ama ng sandata, na pinamumunuan naman ni Janjalani. Samantalang si Isnilon Hapilon ay sumama na rin sa Abu Sayyaf Group dahil naging religious mentor na rin niya si Abdurajak Janjalani na kanilang leader. Malalim na ang pinagsamahan ng dalawang ito noong mga panahong yun. Ang kanilang grupo ang pinakamaliit noon sa mga rebeldeng Moro, ngunit sila naman ang pinakamalupit sa lahat. Sunod-sunod na pag-atake ang ginawa nila sa mga pag-aari ng gobyerno, sa mga Kristiyano, at sa mga walang kamalay-malay na tao kasama na ang mga foreigner na malayong malayo sa simulaing ipinaglalaban nila noong mga panahong nasa grupo pa sila ni Nur Misuari. Taong 1997, sa loob lang ng 2 taon, mabilis nakilala at kinatakutan ang grupong Abu Sayyaf at dahil sa mga di makataong gawain nila, idineklara sila ng US Department of State bilang isang teroristang grupo na banta sa seguridad ng bansa. At simula noon, namayagpag palalo ang kanilang paghahasik ng terorismo. Si Isnilon Hapilon ay mabilis tumaas ang ranggo hanggang sa maging leader na rin ito ng sarili nilang grupo. Sila ang responsable sa pagkidnap ng mga foreigners sa mga kilalang resort sa Pilipinas at karatig bansa at lalo pa nilang pinaigting ang kanilang operasyong ito simula noong taong 2000. At ang isa sa ginawa nila ay nang bombahin nila ang Super Ferry 14 noong taong 2004 kung saan ikinasawi ito ng higit 100 katao.
Sa patuloy na pamamayagpag ng Abu Sayyaf, buwan ng Abril taong 2013, nang matiyempuhan sila ng militar at muling nagkaroon ng matinding sagupaan sa bayan ng Tipo-Tipo sa Basilan. Sugatan dito si Isnilon Hapilon at ikinamatay ng karamihan, ngunit nagawang makatakas sa mga tumutugis sa kanila. Sa patuloy na paghabol ng militar, muling na-corner ang grupo ni Hapilon sa bayan naman ng Butig sa Lanao del Sur at dito malubhang nasugatan muli si Isnilon Hapilon at agaw buhay siyang itinakas ng kanyang mga tauhan habang naka-stretcher. May ulat pa ang US Intelligence na nagtamo daw ng stroke si Isnilon Hapilon sa isang pagkakataon. Ngunit noong ika-23 ng Hulyo taong 2014, lumabas siya sa isang video sa YouTube habang nanunumpa sila ng katapatan naman sa grupong ISIS. Dito lalong naalarma ang militar dahil sa panunumpang iyon, alam nilang lumakas palalo ang puwersa ni Isnilon Hapilon. Kaya't sunod-sunod na operasyon muli ang ginawa nila. Pero malakas na nga talaga ang grupong ito ni Hapilon dahil noong buwan ng Abril taong 2016, inatake nila ang tropa ng gobyerno sa bayan ng Tipo-Tipo sa Basilan kung saan kapwa nalagasan ng maraming tauhan ang magkabilang panig. Pero kasama sa napatay ang anak ni Isnilon Hapilon. Sa patuloy na pagtugis kay Hapilon, buwan ng Hunyo 2016, 2 buwan pagkatapos ng matinding bakbakan na yun, muling lumabas si Isnilon Hapilon sa isang video at dito naproklama na siya bilang leader ng mga jihadist ng Islamic State sa Pilipinas. Lalo pang tumindi ang bakbakan nila simula noong mga panahong yun at sa pagsapit ng Enero taong 2017, nakipagsanib pwersa na rin sa kanila ang grupo ng Maute Brothers. Habang walang humpay naman ang pangangalap ng intelligence ng Pilipinas at Amerika sa mga aktibidad ng grupo nila. Buwan ng Mayo taong 2017, isang operasyon ang isinagawa ng militar sa Barangay Basak, Malutlut sa Marawi City dahil sa impormasyong nandun daw ang grupo ni Hapilon. Sa pagtakas muli ni Isnilon Hapilon, dito na sila rumesbak gamit ang napakalaking puwersa at ito na nga yung pinakamapangahas na giyera sa gitna ng syudad. At dito na nga naganap ang Marawi Siege, na hindi na natin kailangan talakayin pa dahil sariwa pa naman sa atin ang pangyayaring ito. Tumagal ng higit 5 buwan ang sagupaang iyon na ikinasira ng lungsod at ikinasawi ng daan-daang mga tao mula sa hanay ng gobyerno, ng mga terorista at mga sibilyan.
Hanggang sa sumapit ang ika-16 ng Oktubre ng madaling araw nang madali na sniper ng militar sina Isnilon Hapilon at Omar Maute. At ang pagkamatay ng dalawang lider na ito ang siya na rin naging hudyat ng pagtatapos ng bakbakan sa Marawi City. Ngunit ang ideolohiyang minamana ng kanilang mga tagasunod ay patuloy na nabubuhay at marami pang Isnilon Hapilon ang sisibol at patuloy na sisibol sa kanilang hanay. Ano nga ba ang nag-uudyok sa tao para pasukin ang armadong pakikibaka? Kaapihan? Relihiyon? Kalayaan? Ikaw kaibigan, nahihikayat ka rin bang humawak ng armas para lang magmukhang matapang para sa mga prinsipyong hindi mo naman naiintindihan? Inaakala mo bang makabayan ka na sa lagay na yan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!